40-50. Oh. Tapos yung natira, 5. Tapos dito, 1. 5? Paano naging 5 yan? 1, 2, 3, 4. Oh. Dito, ilan? Isa. Oh. 4 times 1 equal 4? Oh, ano sagot? 9 times 6 54. O, hmm. Oh, de ba? Marudog ka na? Nine, ah, eight times. Eight times. Eight. Alam mo na yun eh. Madaya. <laughs> <laughs> eight times nine. Eight times nine. Gaganan ko. Hmm. 8 times 9. Asan yung 8 mo? Ito. Oh. Tapos dito. Oh. Yung bibilangin ko, ito lang. Ito, tsaka ito, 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 ito. Tsaka saan pa? Ito. Saan pa? Ito. Oh. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Oh. Yung natira ay dalawa tsaka dito isa. 2 oh. times 1, equal to O oh, ano sagot? 8 times 9 8 times 9 seventy 72. Mm. 72. seventy <laughs> Nine times nine. Nine times nine. Okay. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Oo. Oh. Inatera 1 tsaka 1. 1 um. times 1 equal 1. Hmm. 91? Oo, ulitin mo. 10, 20... 30, 40, 50, 60, 70, 80. Oo. Oh. 81? Hmm. Titignan mo mabuti. Oh, 7 times 7. 7 times 7, 49. 7 times 6. 7 times 6. Asan yun? 7 ko. Tapos 6. Pwede ba? Yes. Ayan o. Oh. ten, 20 30 40 50 60 seven, 70 7 times 6 sabi ko 7 times 6 isa lang hindi ata pwede ten, 20 di pwede. Seven 7 times 8 7 times 8 ito 7 times 8 Ano? 10, 20... 10, 20... 10, 20... 30, 40, 50... Ano ba sabi ko? 7 times? 8? 8. 10, 20... 40. Asan yung ano 10, mo? 20, 30, 40. Ulitin mo. Asan yung... 10, um, 20... Ayan, 7, um, tapos 8. Ilan yan? Ilan yan? 7 na 8. Ilan to? Tatlo, diba? Ito, ilan yan? Dalawa dito. O, bilangin mo yan. 50. Oh. 50. Oh. Tsaka yung natira, 3 tapos dal 2. 3 times 2. Oh. 3 times 2. 6 Oh. Ah, uh, ano yung sagot mo? 56. Mm. Tandaan mo, 3 times 2, 6.